four oh two. Merienda time, yung mga kakigising lang dyan, kakatapos mag-siesta, tapos naghahanap na agad ng merienda. Oh, sarap ng buhay. Wala na nga trabaho eh. Dami pang dinidemand. Pag inutusan, wait lang ng wait lang. <laughs> At uh, gaya ng sabi ni John Donat kanina, meron po tayong Yes the Guest ngayong hapon. Ang ating pong kakapanayamin ay walang iba kundi ang uh, councilor ng Mangaldan. Ayan. Wala pong iba kundi si, palakpakan natin. Ay, ba't nasan yung mga papalakpak dito? O, J T, Honorable Aldrin Soriano ng Mangaldan.
<laughs> Oh, wow. Hello.
Councilor Aldrin, magandang hapon po.
Magandang hapon po sa ating mga Yes Friends at syempre sa iyo, D J John Donut. Maraming salamat sa pagkakataon na ito na makasama kayo ngayong hapon. Merienda time! D J John Donut.
Merienda tayo, tama-tama. Eh, maraming maraming salamat din po sa inyong pagbisita uh, sa amin. At kayo po, ay kami po pinaunlakan ninyo ng uh, uh, guesting. Marami po kaming pinapadala ng letter at marami din namang nagpapa-interview pero madalas yung iba hindi pa nababasa, gano'n. So maraming maraming salamat po. Alam ko napaka-busy kayo. Unang tanong natin, kumusta po ang Mangaldan?
Wow, uh, unang tanong, kumusta ang Mangaldan? Ang Mangaldan naman po ay uh, maayos naman po ang ating uh, uh, L G U dahil uh, sa, ka, sa katunayan nga po noong nakaraan lamang ay iginawad ang good financial housekeeping sa ating L G U Mangaldan. Kaya congratulations po sa lahat po ng mga kapwa nating lingkod bayan. Ito po ay pagpapatunay na nasa maayos na pamumuno po ang ating lokal na pamahalaan. D J John Donut.
So, um, ninth year mo na bilang councilor, kung hindi ako nagkakamali.
Yes. Yes.
Okay. Ano ba yung mga ano ba yung mga pwede mong maipagmalaki habang ikaw ay isang uh, public ser- uh, servant dyan sa may Mangaldan bilang councilor?
Wow. Wow, unang-una, nais kong uh, i-take yung pagkakataon na ito na magpasalamat sa mga Mangaldenyo sa kanilang tiwala at suporta sa loob ng siyam na taon, tatlong terminong paglilingkod. At dahil po bilang pagbabalik po ng uh, tiwalang ito na ipinagkaloob sa atin, nagtrabaho po tayo. Sinulat po natin ang pinakamaraming ordinansa at resolusyon sa kasaysayan ng Sangguniang Bayan sa loob ng tatlong magkakasunod na taon, kung saan mga landmark legislations yung ating mga naisulat. At unahin na po natin dyan, ang uh, kabilang na dyan ay yung Environment Code natin at uh, kabilang na rin ang Mental Health Ordinance at ang Swimming Regulations sa Angalacan River Ordinance at ang pagpapaigting ng culture, um, culture natin, kultura natin sa bayan ng Mangaldan, ang Mangaldan Hymn at ang Mangaldan um, Abante Mangaldan Song na ipinanday natin sa pamamagitan naman ng mga ordinansa.
Ba, eh, ibig sabihin po pala, eh, isa kayo sa pinaka, isa, pinakamaraming ordinansa na naipasa uh, sa inyong termino.
Yes, tama ka dyan, D J John.
Matanong ko muna, no, going back, ano yan, uh, you started sa public service as councilor na kagad o nag-S K or something sa barangay?
Mm-hmm. <laughs> No, uh, no, salamat po.
Kasi batang-bata ka pa kasi, parang okay, nine years ago, going back, so parang ano ka pa lang noon, uh, uh, ano yan?
Yes. twenty-four years old, yeah.
Mm, mm,
Oh, tama ka dyan, D J John. No? Uh, sa katunayan, uh, sa hindi inaasahang pagkakataon ay napasok natin ang uh, mundo ng politika, no? Ito po ay pagpapatuloy lang naman din ng public service na ginagawa natin bago tayo maging uh, lingkod bayan. Tayo po ay uh, news reporter sa A B S C B N News at uh, kabilang na rin dyan ay ang paglilingkod natin dati bilang student D J, kaya na-miss ko yung ganitong setup, D J John Donut, no?
mm. Noon, uso-uso pa yung mga student D J eh. Every afternoon, may mga ta- punong-puno yung station lagi.
Oh. <laughs> Tama, tama ka dyan. At syempre, uh, naging magandang uh, pagkakataon na maging news reporter tayo dahil nakita natin yung mga istorya ng ating mga kababayan at kadistrito para mas magamit natin yun sa ating paggawa ng mga ordinansa, no? Nagsimula tayo bilang substitute ng aking yumaong ama na si former Councilor Alfredo Moyano Soriano.
Ayan. Okay, eto po, uh, hindi naman po kaila. Alam naman na po ng lahat na kayo po ay, well, magtatapos na ang inyong term bilang councilor at kayo po ay naghahangad na maging uh, susunod na fourth District Board Member. Ano po ba ang inyong karanasan na, na tumulong sa inyo para makapagdesisyon na teka, parang dito ako sa legislative din yan eh, ang pagiging board member eh. Ano po ba ang dahilan?
Tama, no? Alam mo, unang-una sa lahat, gusto nating magbigay ng mas malawak na boses, lalo na para sa mga kabataan at para sa karamihan, no?
Mm-hmm.
Uh, D J John Lapus, uh, sorry, D J John Donut.
<laughs>
<laughs> Iba na yung na-mention ko dito, no?
Uh,
D J John Donut, uh, yung sa loob ng siyam na taon na ating pagtatrabaho bilang konsehal, pinatunayan natin at kinilala rin po tayo yung mga serbisyo natin na ginawa sa bayan ng Mangaldan. Una ay kinilala tayo nung first term pa lang natin, no?
mm.
Napabilang tayo sa mga Young Southeast Asian Leaders Initiative. Tatlo lamang ng mga public servants sa buong Pilipinas ang pinili na ma- makapag-aral ng legislative work sa Estados Unidos o sa Amerika. All expense paid ng U S government at isa po ang inyong lingkod doon. Sa ating tatlong termino, dalawang beses tayong pinarangalan at kinilala ng Department of the Interior and Local Government bilang isa sa mga most outstanding councilors sa buong probinsya po ng Pangasinan. Pagpapatunay na hindi lamang lehislatura ang ating ginagawa, kundi meron pa ng mga ibang bagay na nakakatulong sa ating mga kabalian at kadistrito, lalo na noong kasagsagan ng pandemya. Una na dyan, namigay tayo ng mga libreng gatas noong mga panahon ng pandemya kung saan yung mga nanay, walang trabaho yung mga tatay, yung mga nanay naman hindi rin makalabas.
Mm. Nasa bahay lang eh.
At kailangan nilang nasa bahay lang, tama.
Yung mga binibigay na relief packages, wala para sa baby. Kaya yun po ang naging tugon natin bilang isang padre de pamilya din po. Ang aking asawa na si Lyle ang nag- nag-isip ng paraan para makatulong sa mga babies. Pangalawa, meron din tayong ginagawa, inilulunsad na mga free uh, college review, college entrance test review, no, sa pakikipagtulungan ng ating mga partners and sponsors. At maliban doon, para malabanan din ang fake news, ginawa natin ang free campus journalism seminar and training sa lahat ng mga pampubliko at pampribadong paaralan sa bayan ng Mangaldan. So ilan lamang yon sa mga naging programa po natin bilang konsehal sa loob ng siyam na taon. At uh, yun po.
Speaking, uh, Councilor, ah, may mga nagtatanong kasi, ah, natapos niya na yung term niya na councilor, bakit hindi na lang siya tumakbo ulit sa Mangaldan position pa rin?
Opo.
Bakit kinakailangan tumaas siya ng konti?
Oo.
Bakit? Ano, anong, anong, pwede mo ba kami, anong, <laughs> anong dahilan niya?
Ano yung dahilan? Gano'n. <laughs> Oo, alam mo, unang-una sa lahat, nagpapasalamat tayo kay Governor Pogi Espino dahil sa tiwala niya. No? Nakita niya yung pagkilala sa atin, yung naging trabaho natin, yung mga kalidad ng mga ordinansa at resolusyon na ipinapasa natin. Sabi niya, kailangan natin ng kagaya mo, no? Fresh na isang bata, fresh ideas, innovative solutions na kahit walang pondo ang isang konsehal ay nakakagawa pa rin tayo ng mga proyekto para sa ating mga kababayan. So ilan lamang yun sa mga kalidad na nakita ni Governor Pogi. Kaya ako po ay kanyang inimbitahan na makasama sa kanyang partido para tumakbo bilang isa at nag-iisang board member ni Gov Pogi para sa Kwatro Distrito. D J John Donat.
Uh, ang board member kasi, mga kaibigan, yung mga hindi pa po nakakailam, nakakaalam kung anong trabaho ng board member. Kasi parang minsan eh, bukal, sabi nila yung mga board member, ano ba trabaho? Eh, legislative po yan. Sila po yung mga nag-approve ng mga budget. Ah, at saka yan, sila yung mga nagko-question, bakit kailangan mo ng ganitong budget, saan mo gagamitin?
Tama. <laughs>
At kapag ka hindi po in-approve ang budget mo, wala kang budget. <laughs>
Tama, tama ka dyan, D J John. Alam mo, sa totoo, ngayong last term ko, dahil ako po yung number one councilor sa Mangaldan, hawak ko po yung isa sa mga pinakamabigat na komite. At yun po ay yung Committee on Appropriations and Ways and Means.
Hmm.
Ibig sabihin, gaya ng sinabi ni D J John Donat, ito po yung pagre-review, pagsusuri sa budget ng mga barangay at ng S K. At naging advocacy po natin na suriing mabuti ang kanilang mga budget at tignan kung ito nga po ay naaayon. Sa katunayan, marami na rin po tayo mga medyo nasita na pagbabudget po at uh, sa tulong naman po ng C O A at K L G ay naituwid naman po natin yung ilan sa mga uh, budget ng mga S K at ng barangay, syempre. Ayun.
Ayan, um, ito po ang isang tanong ng mga listener natin ay, ano po ang inyong masasabi tungkol sa pangunahing issue na kinakaharap ng District four at paano niyo po ito matutulungan pag kayo po'y nanalo?
Ayun, nako, ang ganda ng katanungan niya. Very timely, no? Uh, D J John Donut, siguro uh, bago ako lumabas ng fourth District, sabihin ko muna kung ano yung sitwasyon ng bayan ng Mangaldan. Una, sa tala ng uh, Pangasinan Provincial Health Office sa dalawang magkasunod na taon noong two thousand twenty-two at two thousand twenty-three, nangunguna ang bayan ng Mangaldan sa may pinakamataas na suicide rate sa buong probinsya ng Pangasinan. Pinakabatang nag-suicide, twelve years old. Ano po ang ginawa ni Konsehal ni Aldrin Soriano? Tayo po ay nagpasa ng Mental Health Ordinance sa bayan ng Mangaldan kung saan gusto nating i-address yung kakulangan ng uh, gamot para sa mga may health, mental health conditions at wala po kasing uh, isang professional na psychologist at psychiatrist sa ating R H U. Kaya isinama po natin yon sa ating ordinansa. At sa awa ng Diyos naman po, kahit papaano ay bumaba na po yung bilang ng mga nagsusuicide doon sa aming bayan ng Mangaldan. Ang kaso na to ay alarming kung titignan mo pa sa mga karatig bayan, lalo na po sa fourth District. Dahil isa po sa mga nakita nating datos mula sa Provincial Health Office at sa Provincial Philippine National Police ay tumaas din po ang kaso ng suicide sa bayan ng San Fabian na bahagi din po ng fourth District. So yung mga advocacy natin na ginawa natin sa bayan ng Mangaldan, nais nating dalhin hindi lamang sa kwatro distrito ng Pangasinan, kung hindi sa buong probinsya ng Pangasinan. Dahil D J John Donut, tama yung sinabi mo, ang trabaho ng isang bukal ay gumawa ng mga pulisiya at ordinansa para sa ikabubuti ng uh, um, well-being ng ating mga kababayan. Uh, pero pag ikaw ay isang provincial board member, hindi lang sa distrito mo yung iniisip mo, kundi sa kapakanan ng buong distrito po ng Pangasinan. Katuwang natin siyempre si Governor, former Governor Pogi Espino.
Ayan. Ano po ba ang uh, tingin niyo? Ito, palagi pinag-uusapan ito sa, hindi lang dito sa pro- provincial o kaya uh, uh, sa ibang lugar, kundi maging sa national. Ano?
Hmm.
Uh, pagdating po sa ano, uh, tinatawag na transparency and accountability, ano po ang pananaw niyo hinggil dito at paano ninyo po planong tiyakin uh, ang pagiging bukas at accountable sa mga desisyon ng board?
Mm-hmm. Alam mo, tama yan. Alam mo, I'm pro uh, transparency dahil naniniwala ako at ayon din sa good govern good, good governance principle ng public administration, no? Kabilang ang transparency sa mga ingredients ng isang good governance, no? Bilang bahagi po ng advokasya natin na open government, transparent governance, ang mga budget ng barangay po ay ipinapalo, ipinapublicize po natin. Ginagamit natin yung platform natin, ginagamit natin yung website para makita ng mga taong bayan ng Mangaldan kung saan napupunta or allocation ng mga pondo ng mga barangay at S K.
Ibig sabihin, kung nagawa po natin yon na makita ng taong bayan, ganito pala napupunta yung budget namin sa barangay, alam nila kung paano i-check, i-counter-check kung yun nga po ba ay nasusunod. Ano? Ang gusto kong sabihin, we are advocating transparency and open government, government through digital platforms, no? Dahil mas mabilis masuri ang mga bagay-bagay pag ito ay nasa online na po.
At saka siyempre, importante po na malaman ng taong bayan kung saan napupunta yung tax nila.
Totoo yan.
<laughs> At, at madalas, pagka mga baryo-baryo, well, lahat naman may budget po, no?
Totoo yan. That's true.
Kahit baryo yan. Ako'y nag, uh, naging S K din ako dati.
Totoo.
Meron din tayong mga uh, internal revenue allotment, mga ten percent sa bayan, mga ganon.
Ah. Correct.
Eh, pagka nare-receive kasi nung mga barangay, kung, even sa barangay, speaking of barangay, ang budget nila, uh, madalas siguro mga eighty percent of uh, yung kanilang mga kapab- kabarangay, hindi alam kung saan nagagamit ng o paano.
Mm.
Kasi wala nga yung bukas na transparency.
Tama.
Oh, mga mga kabarangay, ito yung na-receive nating budget, oh, oh, ito yung project natin, oh, pwede nyo.
Yes.
Kasi the, you have the right to audit din naman. Okay, malaman kung saan mapupunta, ay napupunta ang inyong uh, tax. Dahil pera ng tao ba yun?
Correct, correct.
Mm.
Alam mo, in addition to my earlier point, no, D J John, para ma- makita nila at marinig nila yung sagot mismo ng mga barangay officials, ay ginagawa namin, naka-live sa Facebook ang budget hearing ng mga S K at ng mga barangay para sila mismo makarinig, oh, bakit may ganitong kalaking pondo, two hundred thousand sa basketball, diba?
Mm. Oo.
Paliga, anong gagawin dyan, di ba? So doon po naririnig na hindi lang pala sa paliga, kundi pati sa pagpapasaayos ng court, ng mga supplies ng bola, ay doon din sina-charge. So mas nabibigyan ng linaw yung ibang mga question, agam-agam sa budget ng ating mga, uh, public servants kung ito nga po ay transparent at open ang government natin.
Uh, tsaka pagka sinishare yan, pagka naka-live kayo sa social media, eh, ibig sabihin, kahit sino pwedeng makapanood. Pa, pwedeng, hindi gaya na lang pagka closed door uh, session yan, eh, kayo-kayo na lang ang mag-uusap.
Tama. <laughs> Correct, correct, di ba?
<laughs> Diba?
Tama yan. <laughs>
Gaano po ka-importante na may, well, hindi naman natin, siyempre po, alam nyo mga kaibigan, meron kasing survey, uh, Councilor, ano, actually pati sa amin may nag-survey kung ano ang hinahanap mo sa isang kandid- uh, kandidato, no?
Mm-hmm. Wow.
At ang lumabas po, local survey yan eh, na pinakagusto ng mga tao ay yung kung ano yung pinapakita niya nung kampanya, ganun pa rin siya pagka nanalo siya.
Oo.
Yung parang ganun na ano, okay, okay.
Oo.
Pero ang tanong ko po, paano po, gaano po ka-importante na dapat may alam ah, ah, sa, sa batas or may alam in general, uh, may, may, may pinag-aralan ang isang board member?
Mm-mm. Nako, napakagandang tanong niyan, no?
Mm-hmm. O kasi, di ba, tayo kasi pagka mabait si ano, pero yung mga minsan doon na tayo nakabase lagi eh.
Oo.
Kasi magaling makisama yan.
Oo.
Pero ba talaga siya, uh, suited ba siya sa position na yon? Yun ang hindi natin alam eh.
Mm-mm. <laughs> Oo.
Pero gaano ka-importante na may alam, oh, matalino ang isang board member?
Oh, nako, in my personal opinion po, no, mahalaga po na ang isang bukal ay may alam din po sa mga bagay-bagay, lalo na sa kanyang trabaho, sa pagpapanday ng ordinansa, dahil yun yung pinakatrabaho mo, no? Yun doon yung responsibilidad mo at accountability mo sa taong bayan. Niluklok ka dahil yun ay gagawin mo, gumawa ng mga batas, ng polisiya. Uh, pero syempre, uh, wala naman kulang yun sa mga kwalifikasyon, no? Na minimum, very minimum po yung kailangan para tumakbo, no? Pero uh, gusto nating sabihin na gawin nating sulit yung tax ng taong bayan na ginagamit para sa sahod ng mga public officials, no? Dapat maalam dahil alam mo yung issues ng taong bayan, alam mo yung issues sa distrito mo, at yun ay gagamitin mo at uh, para makaisip ka ng solusyon sa pamamag- pamamagitan ng legislation o ordinansa at resolusyon, no?
Yun na.
Uh, pero siyempre, uh, kung hindi po tayo, uh, hindi pa natin alam talaga ang uh, trabaho naman ng legislation, maraming pagkakataon, D J John, no, na makakapag-train pa tayo, seminar, kung ganito ang trabaho, kung ano ba talaga yung trabaho, no? Pero sana open-minded tayo, no, na ganito yung kailangan trabaho at kailangan talaga maalam, mas ma, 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 maalam, masipag at uh, magaling din yung ating mga ihahalal sa posisyon.
Um,
Ayan.
ang hangarin po dapat, sabi ng isang uh, sa, lumabas sa survey, ang hangarin po dapat ng kandidato ay nanggagaling sa puso at may takot sa Diyos.
Tama.
Yan po yung mga pangunahing mga lumalabas eh. Kayo po ba, paano niyo i-describe ang sarili ninyo bilang isang, well, matagal-tagal na rin tapos niyo rin term niya, bilang isang politiko?
Tama. Oh, alam mo, tama ka dyan. Naniniwala din ako sa survey dahil maliban sa survey na yan, may iba pang mga research or uh, sa mga academics naman na napapa, nababasa po natin, no, kung paano pumili ang mga Pilipino ng mga leaders nila, no. At tama ka dyan, tumpak nga na it's actually personality-based and uh, very religious kasi, no, yung mga Pilipino. Kaya kailangan talaga yung uh, relihiyoso. Pero in my opinion naman po, uh, sa loob ng siyam na taon, ang katawan lang natin yung nagbago, no? <laughs> D J John? Medyo lumaki lang tayo, no? Pero pagdating naman sa ugali po, dati pa rin po, ako pa rin po yung Aldrin na kilala nila, na inalagaan nila nung bata pa hanggang sa ngayon, medyo tumatanda na.
Ay nakasama na po ako ng ating mga kababayan at alam po yan ng mga Mangaldeños. Uh, sa tingin ko, uh, kwalipikado rin po tayo, may, may puso tayo, buka, yung, yung tagline nga natin eh, bukal sa puso. Dahil bukal po yung ating paglilingkod sa ating mga kadistrito at mga kababayan. At syempre, we offer something new, something fresh po na serbisyo sa taong bayan. At gusto natin, hindi bida, hindi sentro ang mga politiko. Dapat tao ang sentro ng gobyerno.
Alam niyo po, ang posisyon po sa gobyerno, kung minsan nami-misunderstood ng mga politiko eh.
Mm.
Kapag ka nakaupo na po kasi sila, parang, ay, teka, ako na yung leader dito, ako ang boss dito. Pero alam niyo po, ang posisyon po ay pahiram lang yan ng taong bayan eh. Kapag ka hindi natin iningatan, ah, parang maghihiram ka ng gamit.
Tama. Mm.
Hiniram mo, eh, pinahiram ka, hindi mo naingatan, hindi ka na papahiramin ulit. No, kaya, kaya pagka ikaw po ay umaayos sa iyong tungkulin, eh, syempre ang taong bayan, matatapos mo talaga yung term mo dahil pa paulit-ulit ka nilang papahiramin.
Oo, totoo yan. Tama, tama, tama.
<laughs> Uh, <laughs> kanina, lumapit ka dito. Baka may tanong ka, Christine.
<laughs> Idol nyo to.
<laughs> Wala ka. Ah, yung mga kumaring ah, ano ba ang mga mensahe natin sa mga kumari natin walang ginawa kundi makipagkwentuhan lang sa labas ng bahay tapos mag-aantay ng uh, alas singko magluluto?
<laughs> Mari Christine Vera, kababayan.
<laughs> Ayan, ganyan si Maki. <laughs>
Oo, mga ganyan. Yung mga kumare ko din, mga kamarites natin eh. Mga Catholics eh.
Ah. Pero mahalaga yung mahalaga yung mga ano, meron yung ganun sa barangay. Kasi syempre, ba pangunahing uh, parang sabi nga nila wala namang wala namang mabilis na way na para ma-inform lahat ng mga kabarangay natin. Kaya tinalaga yung mga <laughs> yan na nandiyan sa akin.
Tama, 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 tama. At alam mo, importante din yon.
Bakit?
Kasi doon ka nakakaisip kung ano ba yung latest na problema ngayon ng community.
Mm-hmm.
At nakakapag-isip ka rin kung ano yung kailangan nila ngayon.
Ay, oo, tama, <laughs> tama. Kaya dapat ang mga ipoposte natin pagka, pagka may ano, yung mga, mm, ano tawag dito, C C T V.
Tama, di ba? <laughs>
Ito po, ah, uh, bago po tayo magtapos, uh, uh, Councilor, ano, uh, alam na po natin na mayroon po kayong hangarin sa nalalapit na eleksyon.
Yes.
Well, wala, hindi pa naman po campaign period, pero hindi naman po kaila na kayo po ay, uh, well, gustong maging uh, aspirant na maging board member ng District four.
Mm. Aspirant. Mm.
Uh, bago po tayo mag- magtapos, may nais po ba kayong iparating o kaya mensahe sa mga ating ka- tagapakinig, mga naghihintay ng inyong plano para sa hinaharap sa Pangasinan, particular po ang District four?
Well, maraming salamat. Unang-una gusto ko pong magpasalamat sa Yes F M sa pagkakataon na ito na mabigyan tayo ng oportunidad na uh, magkaroon ng platform, no, para mas maparating uh, sa taong bayan, lalo na sa Kwatro Distrito, at makapagpakilala po ang inyong lingkod. No? Uh, tama po kayo, isa po tayo sa mga aspiring na board member sa Kwatro Distrito kasama si Governor Pogi Espino, at tayo po ay naniniwala na uh, sana ay makapagbigay tayo ng bago naman ng mga solusyon, bagong innovations sa public service, lalo na sa pagiging bukal. Ako po ang inyong lingkod ay siyam na taon na naging konsehal at dalawang beses ginawaran bilang most outstanding councilor sa lalawigan ng Pangasinan. Tayo po ay dalawang beses din hinalal ng mga konsehal sa probinsya ng Pangasinan bilang kanilang Secretary General sa Philippine Councilors League. Ibig sabihin, hindi lamang mga taga-Mangaldan, hindi lamang mga taga-Kwatro Distrito ang nagtitiwala kay Aldrin Soriano, kung hindi lahat ng mga konsehal sa probinsya ng Pangasinan. Kaya naman po, ang inyong lingkod ay hindi lamang sa Pilipinas dahil ipinadala rin po tayo sa Estados Unidos para mag-aral tungkol sa legislation o trabaho bilang lokal na mambabatas. At alam niyo po, ako po ay nananalangin na sana po ay mabigyan niyo rin po ng pagkakataon ng isang Mangaldenyo na makapagsilbi sa Kwatro Distrito bilang board member dahil bitbit natin ang advokasya ng good governance, ng mental health advocacy, at maging ang pagpapabuti ng buhay ng ating mga kapwa Pangasinan. Kaya, <laughs> kaya maraming salamat po ulit sa pagkakataon na ito.
Mabuhay. Eh, sige po, sige po. Uh, mabuhay po kayo at sana po ay makamtan ang inyong mga hangarin para po makapagbigay ng sapat na tulong sa ating pong mga kababayan. Good luck po ha, uh, Councilor. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagbisita at maging guest sa ating pong programa ngayong hapon. At sana po sa susunod ay uh, pagka in-invite namin kayo dito ay uh, B M na, B M na tawag natin bilang Councilor.
Wow, in Jesus' <laughs> name.
<laughs> Good luck!
Sana po, sana po.
Okay. At uh, mga kaibigan, ang councilor po, number one councilor ng Mangaldan, ang ating pong Yes the Guest ngayong hapon.
Wow, thank you.
Palakpakan po natin.
<laughs> Thank you po.
Thank you.
Maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you po.